Mag-asawa po sila si Jacresha and Lawrence Rebalde at humihingi sila ng tulong na makausap ang ina ng bata o ito po yung pamangkin ni Lawrence na kanilang inaruga simula pa nung pagkapanganak hanggang anim na taon matapos abandonahin ng ina nito.
Oo.
Kinuha na raw po ng totoong ina ang bata at ayaw nang ipakita sa kanila. So after six years and a half, dun lang po babawiin yung bata.
Oo. So, Jackie at saka Lawrence. Ilang buwan yung bata or ilang araw nung nakuha ninyo?
Ah, bali, five months.
Pinsang buo mo yung ina.
Opo.
Opo.
Okay. Yung panahon na yon, ah, naisip nyo ba na i-adopt ah, officially?
Hindi po. Kasi po, pinsang buo naman po.
Ah, tsaka, oh,
Pinsang buo.
Opo.
tsaka, attorney, tiwala po kami na hindi gagawin po sa amin.
Wala. Wala po kaming balak talaga.
Okay. Nung an- sa kabuuan nung anim na taon na yon, nagpakita ba si Jennifer sa inyo?
Ah, nung one year old po yung bata, pinabinyagan ko po.
Okay. Okay, n- nagpakita siya.
Pina, pinaluwas ko po siya papun- galing Cebu, papunta dito sa Maynila.
Nandoon siya. Okay. Pagkatapos nun, meron bang ibang pagkakataon na nagpakita siya na mayroon siyang concern o ah, dun sa anak niya?
Ano na po, last year po, September fifteen.
So, limang taon, Shari, bago siya na nagpakita ulit, ano?
Opo.
Yes po.
Meron po ba kayong anak na sarili ninyo?
Meron po.
Meron po.
Meron. Ilan po?
Dalawa din po.
Dalawa din.
Dalawa.
Ilang taon na itong mga ito?
Ah, twenty-one at saka fifteen.
Tapos ito na, yung kinupkup nyo nga na bata.
Opo.
Kailan po kinuha ni Jennifer?
Pumunta po siya sa bahay July seven.
Itong July seven.
Yes po.
Galing siya ng, ng Isabela.
Ah, Isabela po. Opo.
Meron bang ibang anak o may pamilya na rin ba si...
Meron po.
Ah, meron na po.
Meron din.
Yes po.
Dalawa po.
Nagpakasal siya?
Hindi po.
Hindi. So may dalawa na siyang anak.
Opo.
Pangatlo yung...
Bali ano po, ah, isang two years old, saka buntis po siya ngayon ng seven months. Siguro six months, seven months.
Okay. Ah, yung ama ng bata, hindi na natin alam.
Stepfather na po yun eh.
Bali iba na po.
Ah, iba. Hindi yung tatay
Hindi po.
Tatay, hindi po.
ng batang ito ang kinakasama niya ngayon.
Hindi po,
Ay, hindi po.
Okay.
stepfather na po.
Wala rin tayong narinig tungkol dun sa ama ng bata. Si Jennifer lang.
Wala po.
So,
Opo.
Hindi nila nilalabas ma.
so naglaho na na parang bula nung nanganak si
Mm.
Opo.
Jennifer. Bakit iniwan ni Jennifer?
Kasi sabi, ah, one month pa lang po, iniwanan niya na yung bata sa kapatid niya, San Pablo, Laguna. O, tapos ah, umabot po ng four months sa kapatid niya, nagkasakit po.
Hmm.
Dinala po sa ospital po, nangitim na po yung bata.
Okay.
Tapos na makaawa po sa amin yung kapatid ni Jennifer, na kami na lang po kumuha sa bata.
Mm-mm.
Kasi po, tinawagan sila para humingi ng tulong sa mga kapatid niya po. Ang sabi, wala, wala rin daw.
Walang maitutulong.
Yes po.
Okay. So kayo ngayon ang kumupkop.
Opo, na makaawa po sa amin yung kapatid na kami na lang kumuha. Kasi kinausap po siya ng doktor na kung walang kamag-anak na kukuha, mapupunta po sa D S W D.
Yes, definitely. Ilang taon yung bata nun? Ilang months yung bata nun?
Five months po.
Nagtangka ba kayo na officially, kaya, kaya ko po inaano yung documentation kasi dahil alam naman po natin, di ba, na yung kung sino yung natural mother, kung
Opo. Yes po.
Yes po.
ah, alam natin na yung, mga, yung karapatan niya or parental authority ang tinatawag
Opo.
Yes po.
nun, ano,
Mm-mm.
Opo.
hindi naman basta-bastang mawawala, di
Opo.
Opo, opo.
ba?
Opo.
Ah, kaya lang, dito sa mga naikwento nyo, mukhang ah, may kakulangan, no, ng konti. Hindi natin alam dahil siguro kulang rin ng pondo o ano. Si Jennifer, hindi naging ina. Alam ba niya na hindi kayo ang tunay na mama at papa niya?
Alam niya po.
Ah, simula nung kinuha ni Jennifer ang bata, ah, may pagkakataon ba na nagkausap kayo?
Hindi po namin nilihim.
Ang last ko po nakausap sa bata nung September five.
September five.
Oo.
Maayos naman ang kalagayan niya?
Sabi po, pumapasok na daw po siya. Tapos nung September eight, tumawag po ako. Ibang bata po sumagot ng cellphone niya.
Mm.
Tapos binigay niya, tita, may tumawag.
Mm-mm.
Sinabi sa nana kay Jennifer.
Oo.
Tapos, ah, si Blaine, tawagin mo si Blaine.
Mm-mm.
Pero hindi niya po binigay yung cellphone sa bata. Naririnig ko lang po naglalaro yung si Blaine at saka yung kapatid niya na isa. Hanggang sa naubos po yung twelve minutes po na yun na.
Ano ang gusto ninyong mangyari ngayon?
Ay, yung visitation po sana.
Pinagkakait ba ni Jennifer?
Hindi niya na po kina, pinakausap nung huli. Nung ten, tumawag po ako. Tatlong beses po ako tumawag. Hindi niya na po binigay yung cellphone sa bata.
Ah, okay. Bakit daw po?
Ang sabi niya, nagtanong kasi yung ate niya kung tumatawag daw po kami.
Mm-mm.
Oo, tumatawag sila, pero hindi ko sinagot.
Mm-mm.
Yun po yung sabi ng nanay.
Ah, at any time, nung simula nung kinuha ni Jennifer ang, ang bata si Blaine, nagpapadala ba kayo ng pera?
Hindi po, niloloadan ko na lang siya pro, ano, every week.
Hindi.
Pag, ay, hindi naman po.
Nanghihingi ba ng pera si Jennifer?
Hindi po.
Hindi naman. Shari, ang nakikita ko naman dito, eh, you know, usapang pamilya ito eh.
Opo.
Oo.
At ah, wala namang hindi nare-resolba kung nag-uusap lang tayo.
Yes po. Yes.
'Di ba?
Yes po.
Alamin natin ano rin ang saloobin ni um, Jennifer.
Oo.
Jennifer, magandang hapon.
Hello po, ma'am. Opo.
Jennifer, ah, si Attorney Aina ito, tapos kasama ko rin si Shari.
Opo. Opo.
Opo.
Ah, Jennifer, o kumusta naman ang pagbubuntis mo?
Opo.
You are pregnant daw.
Opo, okay lang naman po. Wala namang problema.
Okay. Ilang buwan na yan?
So, seven na po.
O, sige, alaga.
Pa eight, ganun.
O, alagaan mo yung baby ha, na nasa sinapupunan mo.
Ah, sige po, ma'am. Thank you.
Eh, ito naman ang tanong. Kasi si, um, si Jackie at saka si Sir Lawrence, ah, nangungumusta sila kay Blaine at saka gusto sana nila na makita at makausap.
Opo. Ay, wala pong problema, ma'am. Anytime, kahit araw-araw pa sila.
Pwedeng tumawag.
Opo, ma'am. Walang problema. Basta ayusin lang nila ang pagsalita sa bata kasi sinabihan na sila sa lupon eh. Nakausapin niyo ang bata eh.
Oo. Ano po ba ang problema sa pag-uusap sa bata sa sinasabi?
Eh, kasi isang beses po, ma'am, eh, tumawag sila. Tapos, nagtanong kasi yung teacher niya, eh, nagtanong yung bata sa kanila na about sa card. Eh, sabi naman ng bata sa akin, twenty-eight hundred thousand daw ang card.
twenty-eight.
Eh sabi ko, ano, bakit twenty-eight hundred thousand ang card? Para saan yun?
Ano?
Me
Sabi ko ganun. Eh sabi niya, yung sabi ni mama
Hindi.
meron meron tayong conversation niyan.
eh, twenty-eight hundred thousand daw ang card. Eh sabi ko, wala namang ganun na card.
Ano yung, ano yung card na yon?
Ba't niya ngayon kinuha?
twenty, hindi, twenty thousand.
Ah,
Yung tuition ng isang taon ng bata.
Eh para sa enrollment kasi niya yun, ma'am. Pero wala nang problema, ma'am, na-enroll naman na kasi
Tuition fee.
Oo.
inano naman nila, ni-research naman na ng school ang ano, ang, ang L R N niya, tinanong naman ng teacher niya, tinanong lang kung saan yung
Kasi yung card,
ah.
school, kaya minessage na lang niya yung school, kaya okay na
Mm.
Okay.
daw.
So, mm-mm.
Wala namang twenty-eight hundred thousand na card. Sabi niya ganun sa akin.
twenty-eight thousand po.
Eh, hindi pa kasi po masyadong nakakaano po yung bata.
Bulol po kasi.
Oo. So, hindi masyad, hindi nakakapagsalita, hindi pa nakakapagsalita na
Oo.
Opo.
maayos. Okay.
Nakakapagsalita po siya, ma'am, pero yung pagkaintindi po niya kasi minsan po, ma'am, hindi po
Bulol.
Oo.
ma- maayos.
Oo. Bata pa. At saka bata pa eh.
Kumbaga, may dagdag po yung nasasabi niya.
Oo. So, siguro, itong hindi pagkakaintindihan na ito, siguro wag natin pangunahan muna ng emosyon.
Mm-mm.
Ah, mas maganda kung, ah, alam mo na, pa-, ang lahat naman ito, Jennifer, para rin sa ikabubuti ni Blaine, di ba?
Oo. Ah, wala pong problema sa akin yun.
Oo.
Anytime naman po yun.
Oo. So,
Kung pupunta sila dito, eh, wala akong problema. Kahit magdaan sila sa barangay para visitation nila, wala akong problema.
okay rin na dumalaw sila. Ayun naman pala eh.
Eh, siya lang po kasi, doktoran, ay attorney ang
Kasi, eh, wala nang problema. Saka nag-usap na po kami yung sa lupo na anytime pwede silang bumisita. Nag-usap na po kami, pumayag na po ako niya. Kasi alam ko naman po sila po yung nagpalaki sa bata.
Okay.
Kaya ang hinihingi lang naman po kasi is kustodiya.
Oo.
Pero ang sabi na kasi ng lupon, bigyan yung chance ng nanay na mag-alaga sa anak niya.
Yes. Oo. Tama, tama, tama.
Kaya yung visitation lang, wala akong problema anytime, pwede silang pumunta dito.
Saglit lang po, no, Ma'am Jennifer.
Apo.
Pero bakit ah, matapos po ang anim na taon, ngayon mo lang po kinuha yung bata? Tapos ngayon six years old na po, ah, kung kailan okay na yung bata, saka niyo po kinuha.
Eh, ngayon ko na po siya kayang alagaan eh. Ngayon ko na po kayang suportahan kasi may asawa na rin po ako magsusuporta sa
Hindi para
lalaki po kasi.
akin.
Lalaki yung inatubag niya.
Hindi, para kang
Okay.
Ah.
nag-iwan ng tuta sa amin 'yan.
Lalaki po yung ano niya.
Opo. Ah, actually, ah, attorney, no, ah, meron tayong experience sa ganito.
Oo. Oo.
Um, actually, madam, hindi rin natin basta-basta pwedeng ibalik sa kanya yung bata kasi minsan
Yes po.
Mm-mm.
niya na nga pong um, inabandona.
Inabandona.
So, pwede po natin makausap tungkol po dito si ah, Ma'am Evelyn Gabatin.
Mm-mm. Mm.
Ito po yung Social Welfare Officer po ng M S W D ng ah, Ramon Isabela, attorney.
Yes. Ma'am Evelyn, magandang hapon po.
Yes po. Yes po. Good afternoon po, ma'am.
Oo. Good afternoon.
Yes, ma'am.
Na-monitor po ninyo, no, ang issue natin. Ano po ba ang protocol dito?
Opo.
So, a once abandoned child, uh, has now been taken again by the mother. So, kinuha ulit ng nanay.
Opo.
Oo. Um,
Dapat po may assessment po. Tama po, Ma'am Evelyn.
Oo, yes po, wala pong nangyaring
mm-mm.
Kasi parang kumbaga may history po siya na minsan niya nang pinamigay yung bata na parang ganun-ganun lang.
assessment.
Tapos kukunin niya lang po kung kailan niya lang po gusto at kung kailan niya lang po kaya.
Yes po.
So siguro ma'am, ah, ano po ba ang maganda dito ma'am? Ah, siguro ma'am maganda na i-assess din din muna po natin yung nanay.
Anong proseso? Oo.
Lalo na po buntis po itong ah, tunay na nanay, ma'am.
Ngayon. Oo.
Ah, yes po, ma'am. Pwede naman po i-assess muna. May pupunta pong staff ko po doon sa bahay po nung nanay para i-assess, i-assess yung mother.
Mm-hmm.
Kung kaya ba niyang uh, i- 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 i-alagaan yung anak niya, ganun po yun, ma'am.
Opo, kasi ang alam ko, Attorney Aina, no, ah, ang ah, M S W D, i-assess yan yung ah, titirhan po ng bata.
Oo. Home study, tawag nila yata.
Yes po, yung uh, pakaka- kakainin ng bata, sino mag-aalaga sa bata, at kung ano yung kung magkano yung ah,
Mm-mm. Mm-mm.
Yes.
kinikita ng nanay at tatay.
Mm-mm.
At uh, syempre, ah, sa psychological, kasi minsan na nga po inabandona.
Counsel.
So, papadaan muna po natin sa assessment din po ng M S W D.
Yes po.
Ah, kasi, ma'am, yung parent uh, is the biological mother only. We don't know kung nasaan yung father.
Yes.
So, yung nandoon ngayon is actually just a stepfather. So, ang mangyayari is magkakaroon ng assessment.
Uh, yes po.
Ang proseso po ba ng assessment, kailangan na maghain pa muna ng request itong uh, si Jackie at saka si Lawrence, or pwede na motu proprio kayo mismo pupuntahan na ninyo dahil dito sa report namin na ito?
Pupunta na lang po yung ba- sa ano yun sa is- doon sa bahay ng mother para po matuloy ma-home visit tuloy pag yung home visit po yun, diretso na po yun na i-assess po yun.
Okay. Home visit and assessment.
Opo.
Yes po, ma'am.
Pero hindi natin pa alam kung gaano katagal yung assessment kasi depende pa doon sa preliminary ninyo na visit.
Yes po.
Tama?
Yes po, yes po.
Okay.
Yes po.
Uh, pagka po nakita na okay, so walang problema, maiwan yung bata, ganun ba?
Yes po, ma'am. Yes po.
Okay. Ngayon, kung makita na hindi okay, na hindi karapat-dapat, ano po ang magiging next step?
Ay, magdepende po yun po yung pag-uusapan po ng social worker at ng mother po.
Okay. So meron pa rin pag-uusap, Shari.
Yes po, yes po, yes.
Oo.
Opo. Pero parang ang pagkakaalam ko, ma'am, tama po ba, Ma'am Evelyn, na pwede niyo munang kunin o uh, kunin po yung bata, nasa pangangalaga muna po ng M S W D, ah, yung ah, ito pong bata habang magkakaroon po ng assessment yung nanay.
Ah, i- i-refer, i-refer namin po, ma'am, sa D S W D region regarding po dyan po.
Kasi, opo, kasi hindi din po maganda na nasa nanay, no, yung bata. Kumbaga,
Stepfather.
O, kas
alam naman po natin yung, yung eager ng nanay na gusto niyang makasama yung bata. Kaya lang kasi baka nga po ibenta ulit, baka abandonahin po ulit kasi may history na po.
Oo, opo, opo.
So kami naman po, Ma'am Evelyn, eh, nagwo-worry lang kami na baka mangyari po ulit sa bata.
Opo.
So maganda po sana, ma'am, na bisitahin niyo po yung bata at alamin niyo po yung sitwasyon po ng bata kasi baka mamaya, madam, ibenta po ulit. Kawawa po yung bata, ma'am. Wala naman pong problema sa amin, ma'am. Bigyan namin siya ng chance na maging nanay, no?
Yes, tama.
Opo.
Opo.
Nanay, siya talaga ang nanay eh.
Nanay po talaga siya. Kaya lang po, madam, mas maganda sana, kunin niyo muna yung bata, i-assess po yung nanay, lalo na po sa psychological, ma'am.
Meron ba tayong facility dyan sa Ramon, Isabela, ma'am?
Ay, wala po, ma'am. Ikukuha po namin sa D S W D region regarding
Opo.
Ayun, Shari, ang problema.
Opo, opo.
po dyan.
Kaya ako tinatanong, kaya kailangan ah, sigurado tayo, masisecure din yung bata, di ba?
Opo.
Bata, opo.
Opo.
Oo.
Kasi yung lalaki daw po dating tokhang daw.
Mm-mm.
Sige po, ma'am.
Ma'am Evelyn? Opo, sige ma'am, ah, ganun po ang gagawin natin.
Yes, ma'am.
Iko-coordinate na po namin yan sa inyo, ma'am. Tapos ah, wag niyo po ibababa. Ibibigay pa po namin lahat po ng ah, ibang detalye sa inyo po, Ma'am Evelyn.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Salamat po, ma'am. Salamat po.
Thank you, ma'am. At saka si Shari, pwede ka na sa M S W D. Pwede, pwede ka na. I-endorse na kita.
Hindi kasi, attorney, um, minsan nagkaroon ako ng kaso na ganyan.
Oo.
Attorney, actually, lagi naman po namin ginagawa to.
Mm-mm.
Lalo na po, meron kaming baby. Ah, parang eight months old po ito. Binenta po ng nanay sa halagang fifteen thousand, I think fifteen to twenty.
Okay.
Um, ngayon po, hindi po namin pinayagan na ibalik sa nanay dahil minsan na nga pong binenta.
Okay.
No, attorney, baka mamaya pagkabigay namin sa nanay, ibenta ng mas malaking halaga.
O, yun na nga.
So yun po yung iniiwasan din po namin.
Oo.
I think sa Taal, Batangas po nangyari yan. At hanga po ako sa mga taga-M S W D O ng Taal, Batangas. Hindi po namin inallowed na ibalik sa nanay hanggat hindi pa po siya okay psychologically, hindi po siya okay, hindi po namin binigay yung bata.
Yes po. Oo.
So pwede din dito.
Pero hindi natin hinuhusgahan si Jennifer, ha?
Yes po, hindi po.
Jennifer, hindi ito uh, <laughs> hindi ito applicable sa iyo na yung ganun ang nahinuhusgahan ka namin. Ito lang.
Kasi may usapan na po kasi kami sa barang- barangay attorney na habang nag-aaral po sa akin.
Oo, so meron na kayo usapan. Okay.
Tapos pag bakasyon po, dadalawin niya yung bata para amu-amuhin niya po hanggang sa makuha niya po yung loob.
Ah, okay.
Ibinigla niya po kami.
Na kinuha. Okay. So again, uulitin ko ha, uh, wala pong hindi na pagkakasunduan, basta bukas lang ang puso natin at isip
Opo, hiniram niya po. Oo.
Yes po.
natin dahil lahat po ito para kay Blaine.
Yes
Yes po.
No?
po.
Yun ang ano natin, yung ang, ang, ang objective natin dito is paano maging mas maayos ang buhay ni Blaine. Jennifer, uh, narinig mo naman ano, hindi masama yung assessment ha, hindi yon ibig sabihin na parang mag Ay, very good.
Po. Ay, wala akong problema sa assessment, ma'am. Pero kasi ang usapan namin sa loob ng sa barangay, ako po magpapaaral sa kanila ang bakasyon.
At saka, do, attorney, yung cellphone sana ng bata, hindi mo niya ipagkait.
Ah, baliktad. So ikaw magpapaaral sa, sa kanilang
Opo.
Pero yung usapan sa
Yun po talaga
bakasyon.
barangay po, sa amin.
ang usapan namin sa barangay.
Okay. Pero ang sinasabi dito ni Jackie, siya ang mag...
Habang nag-aaral po sa akin. Kasi hindi pa po siya kilala na nanay. Paano po siya?
Yun po ang sabi ng bawsi ng barangay namin.
Oo, kasi hindi pa po siya kilalang nanay,
Okay,
Kaya po
attorney.
sandali lang, sandali lang ha.
Oo.
nagkapirmahan po kami doon.
Nasaan yung ano na yan? <laughs> Kasi gusto ko nilang makita. Ano ba talaga?
Hindi po detalyado kasi yung nakalagay dito, attorney.
Okay.
Pero yung pinag-usapan namin nung September fifteen,
Kasi ang claim...
Alam nila po yan.
na habang nag-aaral po yung bata sa amin. Tapos pag bakasyon po, dadalawin niya yung bata, amu-amuhin niya po hanggang makuha niya po yung loob ng bata.
Okay. Okay.
At saka na ibibigay.
Pero, pero ngayon, nandun na kay Jennifer. So parang
Oo.
Yes po.
taliwas. Jennifer,
Baliktad na po sila ngayon. Oh, binalik.
oo, ang nangyari na ngayon is nasa iyo na habang nag-aaral. Tama ba?
Opo. Eh, okay naman po yung bata dito kahit paano eh, nag-aano naman po kami, nagbabanding-banding naman na po kami.
Okay.
Hmm.
Eh, wala naman problema yung bata. Kasi yung usapan namin sa barangay, ako magpapaaral sa kanila ang bakasyon.
Siguro,
Oy, baligtad yun.
Baliktad na nga po.
oh, eh baliktad.
Baligtad.
Baliktad.
Baliktad. Paano
Huwag kang
Siguro,
siya magpapaaral?
magsinungaling.
okay, siguro,
Paano ka magpapaaral?
Baligtad.
Hindi ka pa nga kilalang nanay.
Oo. Yan ang sinabi sa barangay.
O bakit tinawag naman niya ako, mama?
Oh.
Ang importante, lumalapit sa akin yung bata.
O, hindi ka tumutupad sa tamang usapan.
oh, sandali lang, sandali lang, sandali lang. Kung meron talagang kasunduan na gano'n at yun ang nakasaad dun sa barangay, tingnan natin Because kung hindi kayo magkasundo sa barangay, ito na i-elevate na natin.
Oh. Yes po.
I-elevate na ngayon sa korte uh, kung ano't ano man. Pero bago lahat
Binaligtad. Binalik.
Binalikan.
yan, siguro ang pinakamaganda, ma-assess muna.
Yes po.
Di ba?
Tama po.
Kasi kung, kung Jennifer, magpasalamat ka naman ng konti muna.
Wala,
Ay,
Yun ka, wala.
matapang pa nga eh.
napapasalamat naman po ako niyon. Wala naman
Wala.
Yun pa,
pong problema
Oo.
matapang pa nga
Walang
doon.
yun.
Doon muna.
sinabi.
Oo.
Ang inaano ko lang sa kanila, ang usapan namin kasi sa barangay, ako yung magpapaaral.
Walang.
Sa kanila yung bakasyon.
Bakit?
Kahit pa paano naman po, guma- nag-aano naman po sa akin na yung anak ko.
O, sige.
Nakakausap ko na po siya, nag-uusap na po kami.
Again.
Hindi lang po kagaya ng dati niyang tumatawa ko, hindi po niya ako talaga kinakausap. Samantala yung nakasama ko po siya sa Cebu, kahit pa paano, nakakapag-bonding po kami.
Sinungaling
At least
Si, oh.
talaga.
hindi na po ako nahihirapan. Yung bata kahit pa paano, nakaka-adjust kahit pa kaunti-kaunti.
Hindi siya nahirap.
Jennifer, kalma ka lang ha. Kasi una-una, ang sinabi ko nga eh, magpasalamat muna tayo na may nag-alaga sa anak mo.
Opo, alam ko naman po yan. Wala naman pong problema dyan.
Okay.
Napapasalamat naman po ako noon.
Kailan mo sinabi sa amin yan?
Kahit pa paano po, maanuhan po nila yung anak ko.
Kailan mo sinabi sa amin yan, Jennifer?
Kasi yung panahon na po yun, talagang walang-wala po talaga ako.
Tamo, hindi mo masagot.
Tsaka, pag nagpapasalamat tayo, Jennifer, hindi dapat mayabang.
Hindi mo malam may sagot kung kailan mo na
Pag nagpapasalamat.
Hindi po ako nagyayabang, ma'am.
isabi sa amin yan.
Oo, relax lang. Ano lang natin to. At saka hintayin mo na magkaroon ng assessment dyan. Kasi alam mo,
Ay, wala pong problema ang assessment, ma'am. Kasi ano na, willing naman po ako sa ganyan.
oo. Tsaka Jennifer, hindi mo ba na-realize kung gaano kaswerte ang anak mo na meron dalawang set ng mga magulang na nagmamahal sa kanya?
Yun ang hindi nila inisip.
Yun ang, yun ang, oo.
Ma, ma, na-realize ko po yan, ma'am. Pero ang inaano ko lang po sa kanila, nabigyan din po nila akong chance na maalagaan ko yung anak ko. Kasi yun lang naman po usapan namin sa barangay eh. Nabigyan nila ng chance yung nanay na alagaan din yun ng anak niya.
Yan.
Yung, uh, yung ako mismo.
At yan, Jennifer, Jennifer, makinig ka. Yan makukuha mo kung magpapakumbaba ka.
Opo.
Okay?
Opo, wala po problema.
Unang-una, aminado ka naman na iniwan mo yung bata, inabandona mo.
Magpupakumbaga po ako.
Paano mo ngayon mapapa...
Hindi ko po inabandon ang anak ko, ma'am.
Ah, hindi ba? O ano?
Iniwan ko sa kanya, nag-usap po kami na ang sabi nila sila po daw muna mag-aalaga. Pero kung
O,
Dahil
inabandon ako na ko yan, ma'am, hindi ko po yan diyan kukunin. Hindi ko po alam kung saan kukunin yung anak ko.
pero nagpakita ka ba sa bata?
Inabandon ako yan, ma'am.
Tama ba na isang beses ka lang nagpakita nung binyag at saka nung ito nang kinuha mo?
Oo, ma'am, kasi nag-aaral po ako niyan.
Oh.
Totoo po yun, ma'am.
Sa loob ng six years, do attorney?
Isa lang po, isang beses lang po.
Jennifer naman, pwede naman tayong tumawag at makipag-usap na, oh, ito ang mama mo.
Wala na po ang communication, ma'am, dahil sa takot ko po dati noon.
Oh.
Mm.
Kasi sa mama din ng pinsan ko noon.
Dahilan niya lang yan, ma'am. Sa kabilang kanto lang po sila kasama yung dating tauhan ko po.
Oh, magkapit bahay lang halos.
Sa kabilang kanto lang po.
Kabilang kanto.
Opo.
Akala ko ba nasa Cebu?
Iisang barangay.
Hindi po nung nandito po sa...
Anong nandun pa sa inyo?
Opo. Opo.
Nako.
sinama niya po kasi yung tauhan ko.
Pagkatapos po nung binyag at saka birthday nung bata, umuwi siya sa Cebu three months or four months, bumalik po siya ng Maynila, tapos nagsama na po sila ng dating tauhan ko po. Nandyan lang po, sa kabilang ano lang po.
Tapos sasabihin niya, binalikan niya.
Oh.
O sige nga, ipaliwanag mo, ipaliwanag mo nga yan ngayon.
Kung gusto niya po ma- kung gusto niya po makita yung
Jennifer.
Paliwanag mo sa amin yan.
bata, anytime po. Hindi nga niya po dinadalaw eh.
Kung talagang gusto mong kunin, paliwanag mo sa amin yan.
Oh. Mas, mas,
Jennifer, napakalaking responsibilidad niyan, ha?
Opo, ma'am. Yung mga panahon na yun po, binan po kasi ako ng tita ko dyan sa takot ko po.
hindi po totoo yun, attorney.
Hindi po ako nag-ano, nagpupunta dyan.
Wa- hindi ka nakaban.
Hindi, hindi po yun, attorney.
Pumunta ka ng Bicol, dala mo yung tao ko.
Alam mo yan. Um, sabihin mo, oo, kita mo?
Oo, totoo yan, kuya, kasi wala akong malapitan.
Oo. Ba- walang malapitan ng lalaki ka?
Mag-ano lang ako doon sa kanya, sumama ako doon kasi no choice ako.
Oo.
Wala akong matutulugan dyan sa Maynila.
Oo. No choice.
Pero wag mong sabihin na binan ka sa bahay dahil hindi totoo yun.
Kaya sumama na lang ako doon sa lalaki na yun.
Hindi ka man lang binandun.
Eh, hindi totoo. Eh, ano pala ang totoo doon?
Eh, pumunta ka ba doon? Pinagbawalan ka ba?
Oo, sige.
Hindi ka pumunta doon, di ba?
Kung pumunta ka doon, sabihin mo.
Oo nga,
Dahilan mo lang yan.
Oo.
pumunta nga ako doon, te.
Asan ang ebidensya mo?
Umuwi ako, di ba? Kasi
Kahit isang beses,
Oh.
pinag-initan ako ni Tia, pinagbintangan niya ako dyan na nakaw, hindi naman ako
wala kang ebidensya. Puro kasinungalingan lang.
Puro kasinungalingan ka, buntis ka pa
nagnakaw ng pera niya, kaya napilitan akong
Wala kang
naman.
umalis noon.
ebidensya.
Kaya yung kaawaan mo kasama ko.
Oh, sige.
Kami may ebidensya hanggang sa ano na yan.
O ba, sandali lang. Baka mapaanak si Jennifer. Baka mapaanak si Jennifer. Naklaro na natin na okay na i-assess. May
Yes po.
Yes
Opo.
assessment, may home visit.
po.
Okay? Jennifer, bukas ang loob mo na tumawag, bumisita.
Mag-open ba ng assessment? Wala pong problema.
Oo, inaano niya po kasi yung cellphone. May sariling cellphone po yung bata.
Okay.
Siya po may hawak.
Nasaan yung cellphone ni Blaine? Nasa iyo ba?
Siya po yung may hawak.
Ah, nandito po sa akin.
Moving forward, Jennifer, hayaan mo na yung anim na taon na nag-aruga sa anak mo ay mabigyan ng pagkakataon na maipagpatuloy ang pagbigay nila ng pagmamahal kay Blaine.
Opo.
Pwede ba yon?
Ah, sige po, wala pong problema, ma'am. Walang problema.
Okay.
Okay lang po yun.
Ngayon, dun sa usapin na kung nasaan ang bata, kung mag-aaral o kung magbabakasyon, kung dito o doon, saka natin malalaman yan pagkatapos ng assessment at home visit. Klaro?
Okay po, ma'am. Wala pong problema, ma'am.
Yes po.
Okay.
Attorney, paano po yung, kasi yung kapatid niya po, uh, sa mukhang bibig niya po, lahat po na gastos daw namin, babayaran daw po niya.
Ah. Mm. Sinong magbabayad?
Yung kapatid daw po, yun ang, hindi po, hindi siya ang nagsasalita.
Hindi si Jennifer.
Yung kapatid po na nagtrabaho.
Ay, huwag na nating isama sa usapan yung kapatid dahil ano ba, ay, kung gusto bayaran, di sige, ay mag-accounting ka. Pero mababayaran ba ang pagmamahal? Hindi.
Ayun nga po eh.
Mababayaran ba yung ilang, alam mo, hindi biro, ako may anak ako,
Yun,
Yan ang bukang,
isa nga lang.
yun,
Yung sa gabi,
yan po.
oo.
magpapadede ka, paggising mo, yun na ang aasikasuhin mo.
Hmm.
Yun po kasi yung mukhang bibig ng kapatid eh.
Oh, hayaan nyo na. Hindi, wa- walang kinalaman na. Jennifer, pag sabihin mo na yung kapatid mo, wag na lang nating isawsaw <laughs> ito.
Oh, yun kasi ang nag-uudyok sa kanya, attorney.
Oh, eh, hayaan mo na.
Oo.
Siguro naman, ito naman ang sa akin lang ano, bigyan rin natin ng pagkakataon si Jennifer na maipakita na kaya niya maging ina.
Opo. Oo. Eh, yung sa amin lang sana, wag na ipagdamot yung pag tumatawag po ako.
Mahirap din yung pinagdaanan niya. Oo. Yes, definitely hindi pagdadamot ni Jennifer.
Oo.
And then Jennifer, eto, buntis ka pa ngayon, meron ka pang pangalawa, pangatlong pagkakataon mo na ito para maging isang ina. Sana wag nating sayangin, no?
Ay, hindi ko po yung sinasayang, kaya nga po gumawa ako ng paraan na maano yung anak ko. Kasi siyempre, ang laki rin ng pagkukulang ko sa anak ko.
Yes. Ayan.
Kaya nga ako ginawa din po ng paraan ng kapatid ko yan, na magdaan kami sa legal na paraan para maayos.
Okay. Mm-mm. Mm.
Kaya po nagpabarangay po talaga yung kapatid ko dun sa Maynila.
Tinuturuan ko ng kapatid.
Kaya dinaan po talaga sa legal yan.
Sige.
Hindi naman po yan hindi sa legal. Daan talaga sa barangay po yan.
Ganito kasi Ma'am Shari, kaya napunta sa barangay Ma'am Shari.
Mm.
Mula nung anim na taon po, attorney, pagdating dito ng kapatid niya, ang pinsang buo ko po yan ha, pinsang buo ko.
Mm. Yung kapatid.
Ka- Opo, sila, silang dalawa.
Ah, ito, silang dalawa. Oh.
Magkapatid yung nanay ko sa kananay nila.
Mm. Mm.
Akala ma- ma- malaman ko na lang po na May sulat na ako sa barangay. Six years. Ni isang beses, hindi man lang sila nagtawag na, o ano ba, may, may gatas pa po yan.
Oh, hindi mo yun. Masakit. Masakit yun. Yes.
Saan po kami nagkita? Sa barangay. O.
Naiintindihan ko. Kumbaga, hindi man lang ginalang, hindi man lang binigyang halaga yung pag...
Uy, kamusta man? Wala, wala po talaga.
Hindi naman sa nagpapabayad kayo, pero yun lang
Hmm.
Oh, yun naman sana.
i-acknowledge sana.
Um,
Wala pong hindi naaayos sa mabuting pag-uusap. Okay? So, wag natin pangunahan ng galit. Kahit siguro yung, sabihin na natin kasi kanya-kanya, may kanya-kanya tayong sama ng loob eh.
Yes, andun po kami, attorney. Yes po.
opo.
Opo.
Isantabi muna natin ang sama ng loob, alang-alang kay Blaine.
Yes po.
And ah, sige ma'am, ah, kausapin po namin kayo doon para masamahan po kayo sa M S W D po ng ah, Ramon Isabela, no, magkaroon po ng pag-uusap.
Yes.
Pero ma'am, ah, para lang maging patas, kung gusto niyo po na mag- mapasaligal, no, dapat po lahat po kasi ito ay idinadaan po natin
Opo.
Yes po.
sa D S W D. Hindi po natin basta-basta pwedeng kunin lang din po yung bata.
Mm-mm.